Kasaysayan, kababalaghan at iba pa ating tuklasin dito sa Historiador.
January 29, 2024. Matapos matodas ang tatlong mga sundalo ng Estados Unidos na nakabase sa bansang Jordan bunga ng pag-atake ng drone na armado ng armas na nagmula sa Iran ay matik na na naisip ng lahat na re-resbak ang Estados Unidos sa lugar na pinagmula ng drone na bumanat sa kanilang tropa. Pero sinabi ng White House na para hindi na lalaki ang gulo ay hindi ito gaganti. Gabi ng February 2, 2024, dinagsa ng breaking news ang mga news channel sa buong mundo nang mapabalitang inatake ng drone at fighter jets ng Estados Unidos ang ilang pasilidad na pagmamay-ari umano ng Iran sa loob ng Syria at Iraq. Umabot sa 85 mga target sa 7 mga lokasyon ang kanilang binanatan bilang ganti sa ginawang pag-atake sa kanila sa Jordan na ikinalagas ng tatlo nilang mga sundalo. Pulbos ang mga imbakan ng armas ng Iran na pinaniniwalaang pangsuporta nila sa mga rebelde na siyang umatake sa mga tropa ng Estados Unidos at ilan pang kinukonsidera ng Iran na kalaban nila. Ayaw nilang magkaroon ng direktang kumprontahan sa giyera sa Iran. Tanging mga pasilidad sa Syria at Iraq lang ang binanatan ng Estados Unidos at hindi nila ginalaw ang anumang pasilidad pang military na nasa teritoryo mismo ng Iran. Ayon sa ulat, 18 mga personnel na nasa Syria ang nayari matapos ang ginawang airstrike ng mga Amerikano. 16 naman sa Iraq ang nayari at 23 ang mga nasugatan. Ayon sa Estados Unidos, simulang magkaroon ng giyera sa Gaza ay 160 beses na raw inatake ang tropa ng mga Amerikano na nakabase sa Iraq, Syria at Jordan. Kung hindi rockets ay drone naman ang ginagamit laban sa kanila. Kaya ang ginagawa ng Estados Unidos ngayon ay isa lamang response sa pag-atake sa kanila mula sa mga grupo na suportado ng Iran. Samantala, nagsanib puwersa na naman ang Estados Unidos at United Kingdom para sa isang airstrike na kanilang ginawa laban sa grupong Houthi sa Yemen. Fighter jets ang bumira sa 30 mga target sa 10 lokasyon na binanatan ng mga Amerikano at Briton. Mga nakaimbak na mga armas sa ilalim ng kanilang pasilidad ang siyang binira ng mga fighter jets para lumpuhin ang kakayanan ng Houthi na mang-hijack at manira ng mga barkong dumadaan sa kanilang teritoryo dahil walang pakialam ang Houthi sa kung anong barko ang kanilang targetin basta't dumaan lang ito sa kanilang teritoryo ay siguradong may kalalagyan ito. Kaya hindi lang Estados Unidos ang nanggagalaiti sa kanila kundi halos buong bansa na may mga barkong dumadaan sa Red Sea para sa kanilang mga lehitimong negosyo. Ang grupong Houthi ay kilala rin sa isa sa mga nagbibenepisyo ng armas na ibinibigay ng Iran Para magawa nila ang kanilang mga plano. Sa ngayon ay wala pang direktang kumprontahang nangyayari sa Iran at Estados Unidos. Pero sa patuloy na pag-atake sa mga Amerikanong sundalo ay darating talagang panahon na hindi na maiiwasan na magpang-abot na talaga ang Iran at Estados Unidos. Ikaw, nababahala ka ba na baka matuloy na ang ikatlong digmaang pandaigdig kapag patuloy na lumala ang sitwasyong ito?
Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po. Hanggang sa susunod dito sa Historiador.
Historiador.